Hello mga kasari, welcome po ulit dito sa aking maliit na tindahan. Ayan po yung mga tinitinda ko, merong Downy, Ariel, Tide. Yan po yung mga fast moving dito, yung mga Surf. Yan po yung mga laging hinahanap dito. Meron din po akong uling, 10 pesos. Kahit pa ilan-ilan lang yan mga kasari, okay lang yan basta mahalaga. Kahit dalawa, tatlo, kung may hanapin yung mga customer mo sa'yo, meron ka. Umpisahan mo sa maliit, sa mababa. Unti-untiin mo lang. Piso-piso, ipunin mo. Tutubo, tutubo, lalaki yan. Yun lang, tiwala lang sa kanya, tiwala lang sa sarili mo. Kaya mo yan. Lagi mong tatandaan, kung may pangarap ka, may goals ka sa buhay, gawin mo lang. Huwag kang matakot subukan. Huwag kang matakot madapa. Bangon lang ulit, ganun lang. So yun lang po muna ulit mga kasari. Maraming salamat at huwag niyo na rin pong kalimutan na i-follow at i-like ang aking page. Hello mga kasari, welcome po ulit dito sa aking maliit na